Kebal. Guys, bentahan sa eggs dito sa amin, uh, large is two hundred forty per tray. So, ayan, hindi ko sure kung magkano yung kikitain natin kasi hindi ko pa siya na-compute. Pero yung medium, ay yung large namin dito is two hundred forty per tray. Ayan, ito yung large natin. Ayan siya. O, diba? two hundred forty pesos per tray yung large natin. Yung bentahan dito sa amin, ha. Hindi ko lang, hindi ko lang alam kung magkano yung bentahan nyo dyan sa inyo. Dito kami sa may Arayat, Pampanga. So, ayan yung large namin, guys, ha. O, diba? So, titignan ko. Papakita ko sa inyo bukas kung magkano yung bentahan. Ay, magkano yung, ah, puhunan ng large na eggs namin dito. Nakalimutan ko kasi.
Ayan, yung large namin, two hundred forty pesos per tray ang bentahan namin dito sa may Arayat, Pampanga.